Okay, yan na. Ready na kami magmukbang ni Boyet ng rambutan. So, sa mga Team Boyet at Team Natoy dyan, nako, makikita ninyo kung paano kami kumain ng rambutan.
Yes, syempre, Team Boyet! Ito yung ano ko, sombrero ko parang
Kasi itong mga rambutan na to ay isasawsaw namin sa iba't ibang mga seasoning na nandito.
my goodness.
So nakikita nyo naman na syempre pinapakita namin to para sigurado, para maipakita sa inyo na totoo itong gagawin namin. Na meron kami ditong asukal, meron kaming toyo, ano pa yung meron dyan mga Boyet?
Yes, syempre hindi, hindi mawawala yung asin. Actually, nakatry na ako dito ng asin eh, na isawsaw sa ano eh. Ay, isawsaw yung rambutan sa asin.
Wow!
Then meron din tayong ano, uh, patis. Ito yung ano, ito yung hindi ko <laughs> hindi ko hindi ko alam kung anong yung magiging lasa nito talaga.
Oh, Diyos ko.
Ito suka. Parang siyempre parang hindi ko hindi ko pa rin to na-try eh. Actually asin lang yung na-try ko. Ah, asin lang. So ano, <laughs> sana wag naman to Natoy, wag mo naman to dito sa akin.
Yes, syempre. Okay, syempre, ang uunahin natin, ang gagawin po natin, ang gagawin pala namin ni Boyet, di pala sa inyo, Jack and Poy.
<laughs> Okay, sana kung asin. <laughs> Okay. Jack and Poy.
<laughs> Talo ka.
Oh my goodness.
So, oh, talo, gagawin ko.
Okay, talo. Talo ko, di ba? Oh my goodness. Oh, oh, patis.
So, syempre, <laughs> syempre, patis yung gagawin mo.
So, mm, anong lasa niyo ng patis na to? Sige, try natin. Try natin ang patis.
Patis, I mean, <laughs> patis yung, ano mo, say, uh, kunin mo yung patis.
Kunti lang ilalagay natin, syempre. Okay lang ba bigyan <laughs> dami?
<laughs> Lagay, lag, syempre, pakita mo yan sa viewers natin yung patis na isasawsaw mo sa ano.
Maano naman yan eh. Sige, go lang yan dyan. Yan na. Pero yung patis, so syempre, ano na natin to. Eh, bubuksan na natin yung rambutan.
<laughs> My goodness.
Bubuksan na natin yung rambutan. Ako, parang may iba ako naalala dito. May, may iba yung, may iba yung, may naalala ko, may naalala ko bigla eh.
Anong lasa? <laughs>
Yung tipong, eh, alam mo na yon, yung hindi nakapaghugas.
Sa,
<laughs> Hindi ko na, hindi nakapaghugas, no?
alam mo, huwag mo ano yung patis sa akin.
Ayun, yung mga ano dyan, mga dirty minded. <laughs> Ano, tikman mo na.
<laughs> Okay, yan ano lasa? Sarap.
Wait lang.
<laughs> Guys, ano daw, sobrang sarap daw na, sobrang maalat-alat.
Bigla akong inubo, putik.
Alam niyo kung ano.
Sige na, sasawsaw natin. Inubo na ako eh.
<laughs> Jack and Poy.
Jack and Poy. Oh!
<laughs>
Uh! Talo!
Okay.
<laughs> Talo na ako.
Ano kaya mo? So, so, swerte ko, swerte ko, syempre.
Kunin mo yung ano. Asin, asin na, asin.
Yan, itatry mo naman yung ano.
Okay, okay, suka. Try natin yan. Mas ano nga itong patis eh.
Syempre, tapos na kayo sa patis, no?
Suka pa kaya, di ba?
Ay, yung suka naman.
Kaya, kaya natin yan. Kaya natin ang suka.
Suka naman yung itatry mo.
Siyempre, suka lang yan.
Oh my goodness, suka.
Isipin natin na ito'y ano lang, yung parang, actually pag sa mga suka, mas gusto ko yung mga maasim, di ba?
Ano? Sige, kunin mo. <laughs> Sana, sana ako, ako na yung laging panalo, no?
Maasim na mga prutas. Pero ito, kasi rambutan, sobrang tamis. So, try natin kung ano yung lasa.
Eh, parang ano, no?
No, anong magiging lasa ng rambutan na isasawsaw sa suka.
Parang mas, mas, mas okay yung ano, suka kaysa sa patis.
Siguro ito yung mga ano eh, yung mga hindi naliligo.
Ano lasa?
Pag natikman mo ng kanila, wow.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, sinasawsaw na natin sa suka.
Ang mukha nito panonood ko.
Anong lasa na to? Ano ko?
Mukhang ano?
Mmm.
Ano? Ano lasa?
Natoy. Parang, <laughs> Pero biglang umasim eh.
<laughs> Meron na tayo ano. Kaya siyempre, kuha ka pa, bilisan mo na, ayusin mo, damihan mo pa.
Biglang umasim pero mas bet ko tong suka kaysa sa patis. Pangit ng lasa ng My God, sasaw-saw pa. Sige.
Ano yan?
Sasaw pa, sasaw pa natin. No?
Okay. Jack and Boy.
Jack and Boy.
Oh my goodness.
Okay.
<laughs> So, oh my goodness, ako na naman.
Gusto mo ng patis? Eh, syempre nalasahan ko yung patis.
So, ako naman ang ano pipili.
Actually, mas ano ko sa toyo.
Ay, di ko pala ikaw pala pipili yung lasa ni Goy.
So, toyo. Toyo ang ipapa, ano ko sa'yo, patry.
Ah. Wow, salamat. Wag naman. Sige, okay lang.
Oh my God, na toyo.
Sige, salamat. Wag hindi patis yung binilagay, inano mo. Okay, ito.
<laughs> Ano glass?
Ang pinili niya sa akin is toyo. <laughs> Ito na yung toyo. Oo, okay. Kunti lang. Hindi lang naman Boyet, di ba?
Toyo, di ba yun ano mo?
Okay. Try na natin.
Ano yung isa?
Ito, buksan na natin rambutan na to.
Ay, asukal.
Oh my goodness. Oh my goodness. Sipin mo, yung rambutan na to, isasawsaw mo sa toyo. Anong lasang, ano kayang, la, ano kayang, ano kayang lasa nito, no?
Goodness.
Yeah.